VP Sara Duterte, kauna-unahang bise presidente na nakatanggap ng malaking halaga ng confidential fund. Narito ang news scoop ni Ralph De La Cruz.
Kinumpirma ni Chief Accountant ng Office of the Vice President na si Julieta Villa del Rey na kauna-unahang Vice Presidente na nagkaroon ng 500 milyong pisong confidential fund si Vice President Sara Duterte. Sa ginanap na pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, sinagot ni OVP Chief Accountant Villa del Rey ang katanungan ni Deputy Speaker David J.J. Suarez na ngayon lamang nabigyan ng malaking halaga ng confidential fund ang tanggapan ng OVP mula noong 1990 o ang panahon ni dating Vice President Salvador Laurel sa ilalim ng Aquino Administration. Ang nasabing halaga ng pera ay ibinigay ng tig 125 million pesos mula noong huling quarter ng taong 2022 hanggang sa ikatlong quarter ng taong 2023, kung saan ang naturang pondo ay sinasabing nakalagay sa Good Governance Program ng opisina. Tiniyak naman ni OVP Budget Office Chief Administrative Officer Kelvin Jerome Tenido na walang confidential na inilaan sa OVP noong panahon ni VP Leni Robredo. Dahil dito, itinutulak ng mga mambabatas ang pagkakaroon ng transparency o pagkakapantay-pantay sa paggamit ng confidential funds. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.